Hello mga kachopam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay pupunta tayo sa Multicultural Family Center kasi ano, merong program sila para sa elementary school student at saka sa parents.
안녕하세요.
Yung ano, English, parang English yung ano nila ngayon, yung sa topic sa English. Then ano, yung kumbaga elementary lang yung ano, pero si Yejon, sabi ng teacher doon, isama ko na lang kasi alam niya na mayroong ano, ano ako, nagdadalawang isip akong mag-participate kasi nga, eh, paano naman yung kapatid? Walang maiiwan.
얘들아,
Eh, sabi, dalhin ko lang daw. Ay, Marcel.
애들 애벌레 깜짝이 어디 갔어?
<laughs> Ayan, kaya dinala, ayan, kasama siya.
애벌레 깜짝이.
Dahil Sabado naman ngayon, ano, kasama din yung papa.
애벌레 깜짝이 보고 싶어.
Sabi ko sa papa, ano, sumama din siya. Bantayan niya yung, yung si Yejun. Kasi baka mamaya takbo ng takbo. Kasi kung ano, dito sa bahay lang sila ng papa niya, eh, ayaw, ayaw ni Yejun gustong sumama. Kaya, ayan, punta tayo. Okay, papunta na tayo sa Multicultural Center. Alas diyes yung umpisa, magtatapos ng alas dose trenta.
속도 육십이야?
Medyo, ano, ano na ngayon, ah, bakasyon na kina Yejun. Dito pala sa Korea, merong ano, bakasyon din. May bakasyon din. May summer vacation sila at saka winter vacation. So ngayong summer vacation sa elementary, merong forty-five days na bakasyon sila.
아, 치치는 어디 갔어? 치치? 아, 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 치치 어디 갔어?
Sila Unbit, ano, start ng bakasyon nila is July twenty-two hanggang August thirty.
아, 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 하는 거.
So babalik sila, ano na, September na.
아하하하하.
Pero si Yejun, ano, simula next week, bakasyon na sila.
나는 집에 안 보는데. 아니다.
Pero dito sa Korea, kapag bakasyon, pumapasok pa rin sila sa school kasi ano, meron merong ibang program na ginagawa sila kagaya ng sa ano, yung parang tutorial class din, yung English, may sa English, may arts, may merong sa dance, mayroong ganun mga ano sila uh, program.
나 학교 그래도 내가 다른 학교에 갔어. 딸.
Kaya yung mga bata ay pumupunta pa rin sa school uh, kahit bakasyon. Nagre-register sila sa program na yon. Sa amin, um, okay lang naman sana mag-register kasi free naman yung ano, may free naman si Unbit, naka-apply naman siya ng free sa government. Kaya lang hindi ko sila in-apply ngayong ano, ngayong bakasyon na ito kasi uh, nakaplano kasi sa isip ko, nakaprogram na talaga sa isip ko na kapag bakasyon, nitong itong ang bakasyon ay tuturuan ko sila ng English. Gusto ko nang matuto talaga sila ng English, pati na rin yung math. Kaya sabi ko, ano, hindi ko sila ni-register. Nung tumawag minsan yung teacher ni ni Unbit, kasi si Unbit na, na, na ano siya, na, mayroon siyang after class na uh, arts, may arts, may dance din siya.
Sabi, bakit hindi ko raw ni-register si Unbit? Eh, last day na ng registration. Ah, sabi ko sa teacher, ano kasi sa bakasyon, nasa bahay lang yung mga bata, ah, tuturuan ko ng English. Kaya, ayun, okay lang naman yun. <laughs> Kasi ano, makarest na rin ako. <laughs> Sabay ganun ano, maka-rest din ako sa paghatid sundo sa mga bata araw-araw. At saka gusto ko talaga silang matutukan ng ano, maturuan talaga. Kasi si Unbit, although nakakapagbasa na siya ng pakunti-kunti, gusto kong matuto talaga siyang magsalita. Kasi ano, nakalimutan niya na. Kahit na yun ang una niyang natutunan, una talaga niyang natutunan ay English kasi nung si Unbit pa lang yung anak namin, kinakausap ko talaga siya in, in English. Ah, eh, ako lang naman madalas sa bahay. Yung asawa ko, ano, ah, may trabaho. Tapos kung nasa bahay, walang imik. Kaya ang communication naming dalawa ay English talaga. Pero nung nag, ano, nung pumasok na siya sa Orini Jeep, ang sabi ng ano, ng ni Unbit, sabi ni Unbit, lahat doon naka-Korean eh. Siya, ano, hindi, alanganin ang kanyang Korean, kaya ayaw niya na ng English. Kaya tinigil ko yung pagturo sa kanya ng English. Pero that time, medyo, ah, nakakaano siya, nakakapag-communicate siya ng English, tapos nakakapag, ano rin siya, nakakapag-basa-basa na rin siya ng, ng words, yung C V C pattern. O, tinigil ko muna yung pagturo sa kanya. Sabi ko, hayaan ko muna na ano, maging bihasa siya sa pagsasalita ng Korean kasi lahat naman ng subjects dito sa ah, Korea, tinuturo in Korean. Kaya kailangan talagang ano siya, matatas talaga siya sa Korean para hindi siya maiwanan sa klase.
고차차다.
Mm. Pero salamat naman sa Diyos at ano yung ah, ah, macho, macho, merong police car daw.
엄마, 아까 얘도 고차차다.
Ano, so, ano naman sila kasi matatas namang magsalita si Unbit.
어, 어, 누나 얘도 고차차. 여기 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 여기.
Sabi ng teacher, okay daw siyang magsalita ng Korean.
진짜 고차차다.
Kaya, yun, naisip ko na, turuan ko na siya ng English.
와! 엄마 고차차도 있어.
So, yun nga yung plano namin.
저저.
Yung sa bahay lang sila ngayong bakasyon.
누나.
Pero yung iba talaga ay pumasok sila kasi may after class pa rin na ano sila, program. So, yun. At saka plano rin namin na ngayong bakasyon ay mag-uumpisa na sila ng taekwondo. Ipapasok din namin sila sa taekwondo. Kasi ano, kaya lang itong si Unbit ay parang matatakutin. Hindi nagmana sa akin.
고차. 누나, 이제 다 읽고.
<laughs> Hindi nagmana sa akin na malakas yung loob. Gusto ko yon.
오!
Ano, ano siya, parang natatakot siya.
오! 누나!
Gusto niya ako yung magturo sa kanya.
진짜 엄청 빨라.
Eh, gusto ko naman matuto siya doon talaga sa, talagang sa master talaga siya matuto.
그치?
Para, ano talaga, ah, maganda yung foundation ng matutunan niya.
고차차는 너무 빨라. 고차차는 어디에?
Follow up na lang ako sa bahay, di ba?
우리도 따라가야지. 그 진짜.
At saka, ano, ah, maraming mga bata.
근데 고차차가 멀리 갔는데?
Oh, isang paraan din yun para makapag, ano siya, makapag-interact sa mga bata.
멀리 멀리 갔는데? 다문화센터. 우와!
Sabay na sila ni Yejun. Isabay namin sila para ano, magkasama sila lagi. <laughs> Mabantayan din si Yejun pag ano. Ano si Yejun excited. Pangarap niyang maging pulis. Sabi ko kapag yung pulis, kung gusto mong maging pulis, kailangan mong ano, magaling ka sa taekwondo para mabilis mong mahuli yung magnanakaw. Kaya excited yan si Yejun. Gusto niyang matuto talaga. Ulaga yo, Yejun na, ulaga. Hmm. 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 Natuwa na naman siya kung ano-ano yung nakita. Joy, samchung, samchung ba? Oh, samchung. Ulaga, ulaga. Apa nga ya? Apa ya? Hmm. Samchung. Third floor. Okay, dora kayo. Oh, macho, macho. Hmm, ayan. Ada. Nandyan yung mga flag. Kasi ilbon. Yun, dugo ani ko. Jogi. Ah. Kujigo. Hmm. Hello. Hello. Thank you. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. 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 Thank you. Yejuna. Yejuna, come here. Yejuna. Come here, Yejuna. Ay, nako. 가자. 가자, 가자. Opo. <laughs> Thank you. Uh, let's go, come here. 여보, 이리 와. Oh, come here. 어디 갔어? 왜 밖에 나갔어? 여기, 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 여기.
그럼 우리는 가족이 엄마랑 같이 앉을 거예요. 우리 엄마, 일단 엄마 필요해. 일단 엄마 옆에 앉아야 돼.
엄마로.
우리 엄마
<laughs>
One, two, three, go.
Hello, my name is Invicta. I'm six years old. I want to be a painter. Nice to meet you.
Jump, jump, jump. Jump, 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 jump. 선생님, jump, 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 jump.
Ready? Ready? Yes. One, two, three, go!
Jump! Yeah! 예준아, 예준아, jump, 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 go, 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 jump, go, go.
자, one, two, three, go! 오 분만 멈춰. 오 분 기다려. 오, two, one, two, one, two, one, two. 오, 너무 잘했어.
Pinagpawisan na ako sa paglalaro. Grabe. Ito yung asawa, ang yung asawa ko, naiinip na yan sa paghihintay. No? Hindi mapakali. Kasi hindi pa siya kasali. Ayan. Nanggugulo siya kay Invisible. Hmm. Higo. Higo. Nanggugulo siya. Sige, John, sa aklat. Hmm. Oh, gusto niya mag, ano, mag, mag sarili niya lang, mun, ano niya, ano yan?
다 골랐어요? 자, 여기 집에 가져가는 거.
Dami, dami magkalat. Tapos na yung aming program ngayong Sabado. Next Saturday na naman. Next Saturday na naman, yung asawa ko is talagang nakasimangot habang naghihintay. Marcel, nakasimangot siyang naghihintay kasi ayaw nga niya ng mga ganito. Naghihintay siya, hindi siya nag-enjoy. Oh, yan. Oh, ang init, ano na. Kakain na tayo kasi twelve thirty na. twelve thirty-six na. So, ayun, grabe ano. Ah, grabe init paglabas. Pag, ano, pagpasok ng sasakyan. Kain tayo. Kain, kain. Gugi dong, gugi. You get na. You go gugi. Ay. Macam kam. Ana jong eh. Apa to sa'yo? Hmm. Kain tayo. Kain si Hijo. Hmm. Kain si Hijo.
엄마 거니까 엄마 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 거니까
Magtoy. Ha? Kumakanta ka pa. Ano? Mugo, mugo.
여보야.
Hmm. Pagkatapos ng activity sa ano, Tamunwa, yan, kain muna kami dito. Maganda dito kasi may palaruan, kaya nakakapaglaro sila, gusto nila dito.
어.
이렇게 했어서 그래서 여기 다른 거 했어요.
어, 좋아요. 어, 잘했어요.
행복하고 행복한 거 봤어요.
어. 음. 어, 이제 집에 가야지. 응. 이준아, 가자.
엄마.
네.
근데 스커트 가요?
이제 됐어. 엄마가 머리가 아파. 집에 가요.